ko na untog pa yata ako. Ayan, dito kami. Ayun yung bata. Ayan. Rose. Kini, kini, kini. Kini, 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 come here. kini, kini. <laughs> Kita may kini, kini. Kini, kini. mga bata. Oh. oh, come here, Dali. Lagwa. Kini, kini, kini. Kini. Lagwa mo. Jo, come here. Ayan. Wait lang, ha. Gusto niyo regalo? Ang cute, cute naman. You want gift? Oh. <laughs> yeah. yeah. I want to take a picture of them. So cute. Oh, ayun sila nanay. Ayan, dumami na. <laughs> Hello po. Okay. Ay, pila-pila lang. Grabe